Good morning, mga gugma ko. Good morning, good morning. So, ayan. Mayroon ako dito linuluto. Ito ay ang tortang bulaklak ng puso ng saging. So, ayan guys. Ganito ang ginawa ko, guys. Ayan, oh. Tinanggalan ko siya ng yung matigas sa gitna niya. Yung ganito siya, guys. Ito, tinanggal ko siya. Tapos, linagyan ko siya ng harina, tinimplan ko kaunting asin, at saka Magic Sarap, paminta. So, ayan, akin na hinalo-halo at ako'y nag-scramble ng itlog. Kumuha ko doon sa pugad ng manok. Aking in-scramble, binati ko, tapos hinalo ko dito sa may harina na mayroong timpla. So, ayan. Tapos, akin siyang prinito. So, ayan guys. Ayan. Dito ko siya linuto sa may kaldero. Hindi sa kawali kasi mangingitim yung ano ko. Digatong kasi ako nagluto dahil naubusan ako ng gas. So, ayan. Ito na siya, guys. Masarap siya. Ayan, ma-crunchy. Para siyang ano, yung dilis na isda na itutorta. Crunchy siya. Ang sarap niya, guys. Yan. Walang masasayang sa puso ng saging. Bali, ito yung pinagkunan ko siya, guys. Tinanggal ko yung ano niya. Yung bulaklak niya. Ang sarap niya. Pwede papakin. Sarap. Yun lang, guys. Pwede na siyang ano, lalo pag isawsaw mo to sa ketchup or suka. Ayan, tortang bulaklak ng saging. Yan guys. Ang dami kong naluto. Oh. Mayroon pa akong nakasalang doon. Isang salang pa. So, ayan, pag titingnan mo siya guys, oh, para siyang ano, yung dilis. Ang sarap niya papakin. Crunchy.
Sarap. Kahit walang sawsawan. Kaya walang masasayang sa akin ang puso ng saging dito sa bukid. So, ayan. Parang dilis. Sarap. Pwede niyong gayahin yan, guys. Hindi ko lang kasi napakita kung paano ko tinimplahan. Yon. Inano ko lang siya ng, nanggalan ko siya ng yung matigas sa gitna, yung bulaklak ng puso ng saging. Tapos, linagyan ko siya ng harina, nag-ano ako ng harina at linagyan ko ng asin, Magic Sarap, at saka itlog na binati. So, ayan, simpleng ano lang yun, guys. Simpleng recipe. Ayan. Ang sarap niya. Pwede mong iulam or papakin. Bye.